Sa isang sulok ng tahimik na probinsya, sa loob ng isang maliit na sari-sari store, halos lamunin na ng lumipas na panahon, dahan-dahang binibilang ni Aling Nena ang ilang barya sa kanyang palad. Malalim ang mga kunot sa kanyang noo, kasabay ng bigat ng bawat sentimong kanyang pinaghirapan. Tila ba sa bawat piraso ng baryang hawak niya ay nakasulat ang buong kasaysayan ng kanyang buhay, ang pagpupursigi, ang pag-asa, at ang lungkot na kanyang kinimkim. Hindi niya alam, ngunit sa labas ng kanyang mumunting tindahan, nakatitig sa kanya ang isang binatang may malalim na tingin, puno ng pag-asa at isang lihim na matagal nang pinanghahawakan. Ang bawat sentimong binibilang ni Aling Nena ay magiging tanda ng isang mas malaking pagbabago, isang pagbabago na magtatapos sa kanyang mga pagdurusa. Dahil ang kabutihang loob, gaano man kaliit, ay magdudulot ng isang ganti na hinding-hindi niya inaasahan. Bakit kaya narito ang binatang ito? Ano ang koneksyon niya sa matandang babaeng ito? Ang sagot ay matatagpuan sa isang alaala ng gutom, ng pag-asa, at ng isang puso na hinding-hindi nakalimot. Malapit na nating matuklasan ang isang kwento ng tadhana, kung saan ang isang simpleng kabaitan ay nagbukas ng daan para sa isang hindi inaasahang gantimpala. Si Aling Nena, sa kanyang mga 8 dekada sa mundo, ay tila isang puno ng kawayan, nakayuko ngunit matatag. Sa kanyang maliit na bahay na nagsisilbi ring sari-sari store, umiikot ang kanyang tahimik at simpleng buhay. Bawat umaga, bago pa sumikat ang araw, gigising siya, magluluto ng kape sa isang lumang kaldero, at magwawalis sa harap ng kanyang tindahan, na tila hinahanda ang sarili sa panibagong araw ng pakikibaka. Ang kanyang tindahan ay isang kanlungan sa kanilang komunidad, isang lugar kung saan maaaring makabili ng asin, mantika, o kape, ngunit halos hindi na ito kumikita. Ang pwesto niya ay isa sa mga huling natitira sa lumang sentro ng bayan, malayo na sa abalang kalsada kung saan naglipana ang modernong pamilihan. Biyuda na si Aling Nena. Walang anak. Tanging ang mga alaala ng kanyang yumaong asawa, si Mang Tonyo, at ang paminsan-minsang pagdalaw ng ligaw na pusa na pinangalanan niyang Mingming ang kanyang kasama. Naging mahirap ang buhay para sa kanya. Ang mga rayuma ay kumakapit na sa kanyang mga kasukasuan at ang kanyang paningin ay lumalabo na rin. Minsan, nahihirapan na siyang magsukli o basahin ang maliliit na letra sa mga balot ng paninda. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsubok, nanatili ang kanyang dignidad. Hindi niya ipinapakita ang kanyang pagod. Tanging sa bawat buntong hininga na kanyang pinipigilan, at sa bawat mabagal na galaw ng kanyang kamay habang inaayos ang mga paninda, masisilayan ang pagod ng kanyang katawan at kaluluwa. Ang kanyang tindahan ay luma na rin, may mga butas sa bubong na inilalatag niya ng luma niyang tarpaulin kapag umuulan, at mga sahig na malapit nang bumigay sa bigat ng mga hakbang.
Ang pintuan ay hirap nang isara, at ang kahoy na counter ay punong-puno na ng gasgas. Ngunit para kay Aling Nena, ito ang kanyang buhay, ang kanyang tanging ari-arian, ang kanyang kanlungan sa gitna ng mundo. Sa kanyang pamilya, siya ang Aling Nena na laging nandoon, na laging handang magbigay ng kahit kaunting tulong sa mga nangangailangan, kahit na siya mismo ay kapos. Minsan, may mga bata na bumibili ng candy, at kapag alam niyang walang pera ang mga ito, bibigyan niya pa rin ng libre. Para sa kanya, ang bawat ngiti ng mga bata ay mas mahalaga kaysa sa anumang kita. Ang kanyang buhay ay isang testamento sa tahimik na kabaitan, sa mga sakripisyo na hindi napapansin. Sa kanyang tahimik na mundo, kung saan ang tanging tunog ay ang huni ng kuliglig sa gabi at ang ingay ng mga tricycle na dumadaan sa malayo, mayroong isang pangungulila, isang pangangailangan para sa koneksyon na matagal na niyang ibinaon sa kanyang puso. Ang kanyang gabi ay madalas niyang ginugugol sa pagtatanaw sa kalangitan, nag-iisip kung saan kaya napunta ang lahat ng kanyang mga pinaghirapan, at kung mayroon pa bang mas magandang kinabukasan na naghihintay. Minsan, sa mga malungkot na gabi, pinagmamasdan niya ang mga lumang litrato sa dingding, isang nakangiting Mang Tonyo, ang kanilang sari-saring paninda noong kabataan niya na punong-puno at buhay na buhay. Naisip niya kung ano na kaya ang nangyari sa mga taong kanyang tinulungan noon, lalo na ang batang iyon na halos gutom na gutom. Isang simpleng alaala na matagal nang nakalimutan, ngunit sa isang tao, ito ang naging pundasyon ng kanyang buong buhay. Isang mainit na hapon, isang itim na SUV ang huminto sa harap ng sari-sari store ni Aling Nena, isang pangyayaring bihira at kapansin-pansin sa kanilang liblib na lugar. Bumaba mula roon ang isang binata, pormal ang suot, malinis at maayos ang ayos. May bitbit siyang isang simpleng eco bag, si David. Tumingin siya sa paligid, ang kanyang mga mata ay naghahanap ng pamilyar na detalye sa lumang tindahan. Para siyang isang detective na naghahanap ng isang nawawalang piraso ng puzzle. Pumasok siya sa tindahan ni Aling Nena at bumili ng ilang bagay, isang sachet ng kape, isang pakete ng biskwit, at isang bote ng mineral water. Ang lahat ay nakasulat sa isang listahan na tila pinagplanuhan. Ang tindahan ay masikip, halos hindi na siya makagalaw. Amoy alikabok at lumang kahoy. Habang nagbabayad si David, napansin niya ang panginginig ng kamay ni Aling Nena habang iniaabot ang sukli. Nakita rin niya ang pagkakupas ng mga estante, ang pagiging luma ng bawat paninda. Ang maliit na mesa sa gilid na ginagamit minsan ng mga customer ay may kalawang na. "Magkano po lahat, Lola?" Tanong ni David na may ngiti sa kanyang labi. "Ay, David, pasensya na, medyo malabo na ang mata ko. Kailangan ko pang damhin ang mga barya," sagot ni Aling Nena, bahagyang nahihiya habang hinahawak ang mga barya. "Ayan, eto, iho, 10-30." "Heto po, Lola," sabi ni David, sabay abot ng 100 piso. "25 lang po ang kape at eto po sa biskwit. Okay na po iyan."
Nakita ni David ang pagod sa mga mata ni Aling Nena. Ang matandang babae na minsang nagbigay sa kanya ng pag-asa ay ngayon ay nangangailangan din ng tulong. Ang maliit na tindahan na minsan ay puno ng buhay ay ngayon ay parang pinabayaan na ng panahon. Habang nakatingin siya kay Aling Nena, nagbalik sa kanyang isip ang isang malalim na alaala, isang alaala ng kabaitan na matagal na niyang pinanghawakan. Ang amoy ng lumang kahoy at lupa ay nagdulot ng isang matinding deja vu. Ito ang sandali. Ito ang pagkakataon na matagal na niyang hinintay. Ang kanyang puso ay kumabog ng mabilis. Hindi siya nagkamali ng pinuntahan. Mula noon, naging regular na customer si David sa sari-sari store ni Aling Nena. Hindi lang basta customer, naging bahagi na siya ng araw-araw nito. Nagsimula siyang bumili ng mga bagay na tila hindi naman niya kailangan, 5 sachet ng kape sa isang araw, 10 piraso ng biskwit, isang karton ng noodles, at kung ano-ano pa. Laging malaki ang kanyang ibinabayad at palagi siyang tumatanggi sa sukli. "Lola, okay lang po. Pangdagdag na lang po sa puhunan niyo," sabi niya na may ngiti. Palagi siyang nag-iwan ng sobra. Kung bumili siya ng 25, magbabayad siya ng 50. Kung 40, magbabayad siya ng 100. Isang araw, habang may dalang sako ng bigas si Aling Nena mula sa bodega, dahan-dahan itong nahulog sa kanyang mga kamay, halos matumba siya. Agad itong pinulot ni David na lumapit at hinawakan ang kanyang siko. "Ako na po, Lola. Hayaan niyo na po. Malakas pa po ako," sabi niya, habang buong galang na inaabot ang sako. "Nako, David, salamat talaga, iho," tugon ni Aling Nena, at naramdaman niya ang init ng pagkabata sa mga mata ni David. Ang kanyang lolo ay ganoon din kabait. "May kailangan pa po ba kayo?" Tanong ni David habang inilalagay ang bigas sa estante. "Medyo mataas po ang lugar na iyan." Naguguluhan si Aling Nena. Bakit kaya napakabait ng binatang ito? Para siyang isang anghel na bumaba sa langit. Hindi niya masabi ng direkta ang kanyang pasasalamat. Ang hiya ay bumabalot sa kanya. Hindi siya sanay sa ganitong uri ng atensyon, sa ganitong uri ng kabaitan. Ngunit sa bawat pagbisita ni David, unti-unting nabubuo ang isang hindi nakikitang koneksyon sa pagitan nila. Ang kanyang presensya ay tila nagdudulot ng liwanag sa araw-araw ni Aling Nena, na puno ng pangungulila. Nagsimula siyang maghintay sa bawat pagdating ni David, hindi lang dahil sa tulong na kanyang naibibigay, kundi dahil sa init ng presensya ng binata. Sa bawat pag-uusap nila, bagamat maikli, nagiging malinaw kay David ang mga pinagdadaanan ni Aling Nena, ang pagod, ang kalungkutan, at ang tahimik na pangarap na manatili sa kanyang munting tindahan hanggang sa huli niyang hininga. Narinig niya kung paano bumaba ang benta ng sari-sari store, at kung paano niya kinakailangan na magtiyaga para lamang makakain.
Ngunit kahit ganoon, hindi nawawala ang kanyang ngiti. At sa mga sandaling iyon, mas lalong lumalim ang determinasyon ni David. Hindi nagtagal, naging bahagi na ng buhay ni Aling Nena si David. Araw-araw, pagkatapos niyang mag-almusal, dadaan si David sa tindahan ni Aling Nena, dala ang mainit na pandesal at kape mula sa bagong bakery sa bayan. "Lola, ito po ang almusal niyo. Galing pa po sa paborito niyong panaderya," sabi ni David, na may ngiti sa kanyang labi. Ang amoy ng bagong lutong pandesal ay pumupuno sa maliit na tindahan, nagbibigay ng kakaibang ginhawa sa umaga ni Aling Nena. "Nako, David, salamat talaga. Hindi mo naman kailangan mag-abala," tugon ni Aling Nena, bagamat nararamdaman niya ang kaligayahan sa bawat pag-aalay ni David. Minsan, pagkaalis ni David, sasalampak si Aling Nena sa kanyang upuan, may ngiti sa kanyang labi. Hindi pa niya nakikita ang ganitong kabaitan sa isang estranghero. Dahan-dahan, sa mga tahimik na sandali na iyon, nagsimulang magkwento si Aling Nena ng kanyang buhay. Nagbahagi siya ng mga alaala ng kanyang kabataan, ang kwento ng kanyang yumaong asawa, si Mang Tonyo, at ang mga pagsubok na kanyang pinagdaanan bilang isang simpleng maybahay at tindera. "Dati, iho, ang buhay namin dito ay mas masigla. Puno ng tao ang palengke. Ngayon, halos wala na," sabi niya habang nakatingin sa labas ng bintana. Si David naman, sa tuwing bumibisita, ay hindi lang nagbibigay ng pagkain. Discreetly, nagpadala siya ng mga lokal na karpintero at electrician. "Sinasabi ko sa kanila na galing ako sa isang charity foundation at kailangan nating tulungan ang mga matatanda sa komunidad," sabi niya sa kanyang kasama. Nagsimulang ayusin ang bubong, ang mga sahig, at ang mga lumang kable ng kuryente. Pininturahan din ang harap ng tindahan. Unti-unting nagbago ang anyo ng tindahan ni Aling Nena. Mas luminaw ang ilaw. Hindi na umaagos ang tubig mula sa bubong tuwing umuulan. Nagtataka si Aling Nena sa mga pagbabago. "Sino kaya ang gumagawa niyan? Sino ang nagpapagawa?" tanong niya kay David isang araw. "Ay, Lola, mayroon pong programa ang gobyerno para sa mga tindahan na tulad nito," sabi ni David, mabilis na nag-imbento ng kwento upang hindi niya malaman ang totoo. "Nagbibigay po sila ng tulong sa mga matatanda." Hindi niya alam na ang lahat ng iyon ay galing kay David. Nagtiwala si Aling Nena. Sa bawat pagbabago sa kanyang tindahan, mas lumalalim ang kanyang tiwala kay David. Nagsimula siyang magkwento ng mas malalim na mga alaala. Isang araw, habang sila ay umiinom ng kape, nabanggit niya ang isang insidente na matagal na niyang nakalimutan, ang isang bata na kanyang tinulungan sa gitna ng matinding taggutom noong dekada 70. "Noong panahong iyon, iho, napakahirap ng buhay.
Gutom na gutom ang mga tao. Isang araw, habang nagsasara ako ng tindahan, may nakita akong bata, payat na payat, gusgusin, naglalakad mag-isa sa dilim. Halatang nagugutom at nawawala, kwento ni Aling Nena, ang kanyang mga mata ay nanlaki habang bumabalik ang alaala. Napakadilim noon at naawa ako sa kanya. Siguro mga 9 o 10 taong gulang pa lang siya. Tinanong ko kung saan siya pupunta at umiyak lang siya. Walang kasama. Kaya dinala ko siya sa loob, binigyan ko siya ng tinapay na may palaman at isang baso ng mainit na gatas. Pinatulog ko siya sa bahagi ng bodega. Hindi ko naman inakala na makakaabot siya sa amin sa ganong kalagayan. Walang pumupunta rito. Patuloy si Aling Nena, kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, umalis na siya. Hinanap ko, pero hindi ko na nakita. Ni hindi ko natanong ang pangalan niya. Nag-iwan lang siya ng isang maliit na iginuhit na puso sa isang papel. Naisip ko noon, sana nasa maayos siyang kalagayan. Sana ay nakahanap siya ng pamilya. Hindi ko na siya nakalimutan. Lihim na ngumiti si David, ang kanyang mga mata ay kumikinang sa luha. Ito ang kwentong matagal na niyang hinihintay. Ang kanyang puso ay napuno ng init at pagmamahal. Si Aling Nena, hindi niya alam, ay hindi lang nagbigay ng tinapay at gatas sa isang gutom na bata. Siya ay nagbigay ng pag-asa, ng pagmamahal, at ng isang bagong simula. Ang mga salita ni Aling Nena ay parang isang susi na nagbukas ng isang pinto sa kanyang puso. Ang maliit na iginuhit na puso, matagal na niyang hawak ang katulad noon. Isang araw, hindi karaniwan ang pagdating ni David. Hindi siya nagdala ng groceries o pandesal. Naglakad siya papasok ng tindahan na may dalang isang maliit na attache case. Nakasunod sa kanya ang isang matikas na abogado, si Attorney Jose de la Cruz. Bumaba sila sa sasakyan at lumapit kay Aling Nena na nagtataka at may kaunting kaba sa kanyang dibdib. Ano kaya ang kanilang pakay? "Magandang araw po, Lola," bati ni David at umupo sa harap ng tindahan. "May dala po ako para sa inyo. Importante po ito." Nilahad niya ang isang sobre. Kinuha ni Aling Nena, nanginginig ang kamay at binuksan ang sobre. Lumabas mula doon ang isang dokumento, isang papel na may mga selyo at pirma, na may tatak na land title. Hindi niya maintindihan ang nakasulat, ngunit alam niyang mahalaga ito. Ang kanyang mga mata ay nanlabo habang sinusubukang basahin ang maliliit na letra. "Lola, naaalala niyo po ba ang bata na inyong tinulungan noon, ang gutom na gutom na batang inyong pinakain at binigyan ng inumin, ang batang natulog sa bodega niyo?" Tanong ni David, ang kanyang boses ay malumanay ngunit puno ng damdamin. Tumango si Aling Nena, ang kanyang mga mata ay puno ng pagtataka at unti-unting pagdududa.
"Iho. Matagal na iyon. Bakit? Sino ka ba talaga?" Tanong niya, at naramdaman niya ang kaba sa kanyang dibdib. May kung anong koneksyon ang mga sinasabi ni David sa kanyang alaala. Ngumiti si David, isang ngiti na puno ng pagmamahal at may bahid ng luha. Lumuhod siya sa harap ni Aling Nena. "Ako po iyon, Lola. Ako po ang batang iyon. David po ang pangalan ko." Nanlaki ang mga mata ni Aling Nena. Napahawak siya sa kanyang dibdib. Ang kanyang puso ay kumabog ng napakabilis. Hindi niya inaasahan ang rebelasyong iyon. Ang batang iyon. Ang batang tinulungan niya sa gitna ng gutom at kawalan. Nagbalik sa kanyang isip ang isang malabo, ngunit malinaw na alaala ng isang bata, payat at gusgusin, na may mga mata na puno ng takot, na ngayon ay nakatayo sa harap niya bilang isang matikas na binata. "Ang dokumentong hawak niyo po, Lola," sabi ni David, habang pinipigilan ang luha sa kanyang mga mata, "iyan po ang titulo ng lupa at ng inyong tindahan. Binayaran ko na po lahat. Sa inyo na po iyan habang buhay. Simula po ngayon, wala na po kayong babayaran. Wala na po kayong alalahanin sa buhay." Halos hindi makapagsalita si Aling Nena. Ang kanyang bibig ay bahagyang nakabukas. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ang kanyang paningin ay lumabo, hindi dahil sa katandaan, kundi dahil sa luha. "Anak, ikaw ba talaga yan? Ang dami mong itinulong sa akin, hindi ko man lang nalaman." "Ako po, Lola," sagot ni David at dinampian ang kanyang kamay. "Hindi ko po nakalimutan ang kabutihan niyo. Kayo po ang nagbigay sa akin ng pag-asa noong wala akong ibang mapuntahan. Kayo po ang nagligtas sa akin. Kung hindi po dahil sa isang baso ng gatas at tinapay na ibinigay niyo sa akin noon, baka matagal na po akong sumuko." Ipinaliwanag ng abogado ang lahat. Ang lupa ay nakapangalan na kay Aling Nena. Hindi lang iyon, mayroon ding nakalaang halaga para sa kanyang pangangailangan, isang pondo para sa kanyang panghabang buhay na ikabubuhay, na ilalagay sa isang bank account sa kanyang pangalan. Ito ay galing sa negosyo ni David, isang malaking kumpanya na kanyang binuo mula sa wala. Sa wakas, malaya na si Aling Nena mula sa kanyang mga alalahanin sa buhay. Naramdaman ni Aling Nena ang pag-agos ng luha sa kanyang pisngi. Ang kanyang mga mata ay nakatitig kay David, puno ng pagmamahal at pasasalamat. Hindi siya makapaniwala. Ang lahat ng pagsubok na kanyang dinanas, ang lahat ng pangungulila, ay tila naglaho sa isang iglap. Ang mga alaala ng gutom, ng pagod, ng kawalan, lahat ay napawi ng isang sandali ng hindi inaasahang biyaya. Hinawakan niya ang mukha ni David, ang kanyang mga kamay ay nanginginig. "Ang laki-laki mo na, anak. Ang bait-bait mo pa rin. Diyos ko, maraming salamat." Niyakap niya si David, mahigpit na mahigpit, na tila ayaw nang bumitaw.
Ang kanyang mga luha ay basa sa balikat ni David. "Salamat, anak. Salamat, salamat," paulit-ulit niyang sabi, ang kanyang boses ay nanginginig. Si David, na matagal nang pinigilan ang kanyang emosyon, ay umiyak din. Ang yakap na iyon ay hindi lang yakap ng pasasalamat, kundi yakap ng pagmamahal, ng koneksyon na matagal nang nawala, isang koneksyon na nagsimula sa isang maliit na gawa ng kabaitan. Ang tahimik na tindahan ay napuno ng tunog ng hikbi, hindi ng kalungkutan, kundi ng kagalakan, ng relief, at ng isang bagong simula. Kinumpirma ng abogado ang lahat at ipinaliwanag ang mga detalye. Walang utang. Walang kailangan bayaran. Ang sari-sari store ay kanya na. Ang mga kapitbahay na nakarinig ng pag-uusap at ng mga hikbi ay unti-unting lumapit at namangha sa kanilang nasaksakan. Hindi nila akalain na ang simpleng Aling Nena ay may ganoong malalim na koneksyon sa isang matagumpay na negosyante. Ang kwento ng kabutihan ni Aling Nena ay nagbalik sa isip ng bawat isa, na nagbigay ng bagong pagpapahalaga sa simpleng gawa ng pagtulong sa kapwa. Ang gabi ay naging isang selebrasyon ng pag-asa at pagmamahal, isang patunay na ang kabutihan ay nagbubunga ng pagpapala. Kumalat ang balita sa buong bayan. Ang kwento ni Aling Nena at David ay naging inspirasyon sa bawat isa. Ang bayanihan spirit ay muling nag-alab sa kanilang komunidad. Ang mga tao ay nagbigay ng bagong respeto kay Aling Nena at humanga kay David na hindi nakalimot sa kanyang pinagmulan. Bagamat mayaman na si David, hindi niya nakalimutan ang pinagmulan at ang babaeng nagbigay sa kanya ng ikalawang pagkakataon. Si Aling Nena, sa kabila ng kanyang bagong kalayaan sa pinansyal, ay nanatili sa kanyang sari-sari store. Ngunit ngayon, ang kanyang tindahan ay mas maayos na. May bagong bubong at matibay na sahig. Ang kanyang tindahan ay hindi na lang isang tindahan, ito ay simbolo ng pag-asa, ng kabutihang loob at ng koneksyon. Isang tanda na ang pagmamahal ay hindi nagtatapos. Si David naman ay nanatiling regular na bisita. Madalas pa rin siyang magdala ng pandesal sa umaga at makipagkwentuhan kay Aling Nena. Tinatrato niya si Aling Nena na tila tunay na ina o lola. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa lahat na ang bawat kabaitan, gaano man kaliit, ay may malalim na epekto sa buhay ng ibang tao. Hindi ito nasusukat sa halaga ng salapi, kundi sa pagmamahal, pag-asa, at inspirasyon na naibibigay nito. Ang kabutihang loob, tulad ng isang binhi, ay lumalaki at namumunga sa mga hindi inaasahang paraan. At sa huli, ang pagiging totoo sa ating kapwa, ang pakikipagkapwa-tao, ay ang pinakamalaking yaman na ating matatagpuan. Ang kwento ni Aling Nena at David ay isang testamento na ang tadhana ay may sariling paraan ng pagbabayad sa mga pusong may kabaitan, at ang pag-asa ay laging nariyan, naghihintay na matuklasan. Isang paalala na sa bawat gawa ng pagmamahal, mayroong isang hindi nakikitang gantimpala na naghihintay, nagpapatunay na ang tunay na kabutihan ay walang hanggan at hindi kailanman nakakalimutan.